Ngayon, masaya ako, sobrang saya kasi pakiramdam ko nagawa ko lahat ng part ko sa ng mga kailangan kong gawin sa loob ng bahay at masaya kahit may konting panghinayang kasi sobrang konti na lang. Pero solid, <laughs> masaya. Ayun, may kaba, malaking kaba kasi yun na yun eh. Gusto ko makatungtong dun sa platform na yun, pero ito yung kinahinatnan. So, okay lang, pero <laughs> may panghinayang. Sayang eh. Pero okay lang, masaya. Saka may gut feel naman ako na this is my time. Tapos na yung mga naging parte ko. So, kagabi, siguro nirecap ko lang yung mga buong pangyayari sa akin this week. Kaya siguro nagkaroon ako ng gut feel na ito na yung araw ko. Kasi halos lahat ng problema ko eh nalutas sa isang linggo. So pakiramdam ko tapos na ako. Tapos na yung mga naging parte ko. Masaya na ako dun. Okay na ako dun. Ayos na ayos na. <laughs> Lubos na kasiyahan. Kasi yun nga, bukod sa nanalo ko ng 100K at yun naman yung goal ko dito, magkapera. At bukod dun, eh, kasama ko pa yung kapatid ko sa pagkamit nun. At nakasama ko pa ng personal yung mama ko dito. At isa pa, eh, nakausap ko yung papa ko at nagkaroon kami ng kahit kaunting ano lang, usap lang. Ang mahalaga ay narinig ko yung gusto kong marinig sa kanya. Dito pa mismo. So, malaking bagay na sa akin yun. Masaya. Sabi ko nga, marami akong natutunan dito, no, dito sa bahay, kay Kuya. Pero ang pinakang tumatak sa akin, ang pinakang babaunin ko habang buhay, ay yung pagiging bukas loob sa lahat ng bagay. Kasi bago ako pumasok dito sa bahay ni Kuya, eh, napakamakimkimi kong tao. Mahilig akong sarilihin lang lahat. Ayaw kong ibahagi sa iba, sa kaibigan, sa pamilya. Pero dito ko na-realize na napakahalaga pala na ilabas yung ganung pakiramdam, yung ganung problema. At lalo, lalo na yung pagmamahal sa pamilya. Hindi ako expressive na tao bago ako pumasok dito. Dito ko na-realize na napakahalaga pala nun. So, ayun, yun yung pinakang babaunin ko habang buhay. Sa naging journey ko dito, siguro wala akong babaguhin kasi wala naman akong pinagsisisihan doon at ako yun. Yun yung ako. Totoo nga ako yun, kaya wala. Solid lahat. <laughs> Sa apat na natira sa bahay, sa Big Four, sa inyo, Fyang, Colet, Kai at Rain, deserving kayo dyan sa spot na yan. Sobrang proud ako sa inyo. At sana yung mga aral na nakuha nyo dito sa bahay ni Kuya, eh, babaunin nyo hanggang sa paglabas nyo diyan. Good luck! Congratulations. Kuya, maraming maraming salamat po sa pagpapatuloy nyo sa akin dito sa bahay nyo. At tila palamunin ako at wala akong binabayaran. Maraming maraming salamat at maraming salamat din sa mga aral na binigay mo sa akin at sa Sa mga bagay na ipinarating mo sa akin, nang ganun, eh, mas makilala ko yung sarili ko. Napakalaking bagay nun, kuya. Sobrang, sobrang laking pasasalamat ko sa inyo at utang na loob ko ho lahat. <laughs> Maraming maraming salamat, kuya. Ayun, sa mga sumuporta ho sa akin, mula ho pagtungtong ko dito sa bahay ni Kuya hanggang sa puntong to, maraming maraming salamat ho sa pagsama sa akin sa naging journey ko po dito. At maraming maraming salamat. Sobrang mahal ko ho kayo at naway hindi ho dito <laughs> matigil ang lahat. Naway suportahan niyo pa ho ako sa magiging laban ko ho sa tunay na buhay. At maraming maraming salamat. I love you all. JM, ikaw, JM, unang JM, <laughs> ikaw lumang JM. At gusto ko lang sabihin sa iyo na proud ako sa iyo kasi tama yung naging desisyon mo. At ayun, proud ako sa naging journey mo dito sa loob ng bahay. Sabihin natin na kamunti ka na, hindi mo man nakuha yung ninanais mo, yung nais mong makamtan, pero sobrang proud ako sa'yo kasi ang laking kayamanan ng mga aral na nakuha mo dito sa loob ng bahay at doon pa lang panalong-panalo ka na. Yun lang.